Mm. Lumalaban, oh. Ah! Uh. Mm. Ah! Ah! Tutulungan tayo ng kuya dito. <laughs> Tuwa sila na makita may huli tayo.
May pantasima, may malaki nga.
Iba yan.
Kaya nga. Okay, dala tayo.
Ah, papakita natin sa camera. Ayan.
Camera action!
Ayan.
Aba, may apat to kilo.
<laughs> Nakita nyo guys. <laughs> Nakita ninyo. Ang laki.
Ayun.
Episode na natin ang igat. Ayan na naman tayo. Ayan oh. Guys. Oh. Monster. Nakita nyo ba? Ayan. Palos makakain ulit tayo ngayon. Wow! Saka iba ang klase ng katawan nito. Ito, ito. Ang laki. Oh, ang laki. <laughs> Malaki-laki na rin ito. Ang lansa. Oh. <laughs> Isa tayo. Maliit lang. Again, welcome to my office. Welcome to my office. Uwi tayo ngayon sa panibagong spot na nagpo-prospect kasi ako ngayon eh. Kung naalala nyo, nakahuli tayo ng sampung kilo doon sa taas. Ngayon, bumaba pa ako. So nagpasama ako sa isang guide dito. Kuya, ano pangalan po ninyo?
Alan.
Si Alan. Kasama ko si Alan ngayon. Nasilip ko. Mula doon sa dulo, napakagandang spot. Ang laking bato at marami naliligo. At may nagsabi sa akin, ano Alan, may kuweba nga daw ba dyan?
Meron po. Kwento-kwento rin daw.
Exciting <laughs> daw. Mukhang may panibago tayong prospect. Medyo mahirap lang ang daan pero accessible naman siya. Oh, ayun ang tulay ng Palico. Ay, napakaganda spot nito. Ito malalim ito.
Ma, ma, alam mo.
Talunan, may
Yan, dito ang madami ko na.
Pati sa batuhan sa baba ng kalabaw.
Oo nga.
Ay, isang kanaan ko lang ito. Pati doon. Guys, abangan ninyo. Second week ng Mayo, igat hunting session natin para sa buwan ng Mayo. Ang spot na ito. Dito tayo mga kasama ko si Alan. Guys, salamat sa iyo, Alan. Yun! Dami! Dami. Solve na itong pamain natin. Dami. <laughs> Oh. Solve na ang pamain natin. Salamat, J C. Tama-tama. Isang harvest lang. May pamain na tayo. Okay, let's go. Ito yung panibagong spot na pagkakanaan natin. Napapansin ninyo, napapaligiran tayo ng malalaking bato. Sa ilalim niyan, maraming nakatago dyan. Karamihan na kinabubuhay ng mga tao dito sa tabing ilog. Yun. Nanlalambat sila. At nakakahuli silang tilapia, karpa, dalag, pero igat, bihira sila makahuli. Bihirang-bihira nakakahuli ng igat dito. Kaya ito yung time, ito yung tiyempo na sana makahuli tayo. Pakita ko lang sa inyo ah, yung uh, lulusong tayo. Medyo malalim, palalim na tayo. Oops, ito na. Ito ang spot na... Uy, naku, lalim. Lalim agad. Napapansin niyo yung tulay, main highway ng Palico yan, ibig sabihin, end, end of the line na ito. Nasa dulo na tayo ng uh, pagkakanaan natin. Doon kako galing sa taas. So marami na tayo nahuling igat doon. Pababa tayo ng pababa hanggang sa makarating tayo sa spot na ito. For the meantime guys, tatawid tayo doon, akit tayo sa, akit tayo sa bato. And then uh, titingin tayo doon sa pinaka vantage spot, vantage portion. Titingnan natin kung saan yung mga pwede natin pagkanaan sa lugar na ito. Ay, ay spot natin. Ito yung pamamandaw natin para sa ating kanakagabi.
For the first time guys. Welcome to my office. Papandawin natin yan guys. So kagabi nagkana ako, labing lima. So pinili ko lang talaga yung mga premium spots na may potential na ma makahuli tayo. So ngayon, medyo mahirap pa pababa dito. New spot. Pero napakaganda guys dahil uh, ang ganda, ang ganda ng location. Ang malalaki yung bato, malalapad, ang kanilang mga lungga, malalalim. Medyo malayo-layo nga lang. Pero ito ang kagandahan guys sa adventure, lalo na sa hunting. Kaya gustong gusto kong ganito. Dito pa lang, makakita ka na oh. Parang may laman. Ito ang kagandahan sa hunting. Hindi mo alam kung ano mang ilalabas ng bukas. Hindi mo alam kung makakahuli ka. Hindi mo alam. Oh, may tao doon na. May tao na doon. Okay, so may tao na doon. Sa spot na yan, may kana ako eh. May nilagay tayong kawil dyan sa spot na yan. Sana hindi nila nakita. Pero anyway, let's go. Ito mahirap guys. Malalim ang spot natin. Malalalim. Ayan. At wala akong kakapitan. So, nakabitin tayo. Ang hirap ng sitwasyon. Ito. May kana ako dito. Pero parang walang huli ah. Ito. Wala nga. Walang kawil, wala. Hirap ng pwesto. Eh, sunod na kawil natin ito. Ito, tignan natin kung may huli. Wala. Buhay pa rin ang pain. Pain pa. Ang hirap ng pwestong ito. Nakabitin tayo. Pero may huli itong isang ito. Ito.
Uh-huh. Ayan. May huli tayo guys. Mukhang malaki ito. Lumalaban oh. Oh. Malaki ito guys. <laughs> Malaki ito. Oh. Lumalaban oh. Ah! Oh. Mm. Ang hirap lang ng pwesto ko eh. Maiahon natin ito. Ah. Lumalaban. Ayun oh. Ayun. Ayan. Ayan. Pahuli ka. Ito. Ah. Yeah. Malaki. <laughs> Ha? Igat? Mga tatlong kilo ito.
Eh, ito dapat pala kayo may dalang sakaw.
Oh. Ito mahirap. Nakabitin ako. Ang gagawin ko, hilahin ko ito doon sa gilid. Oo. Ah, hirap ng pwesto. Ah, guys. Ito ang pwesto natin, oh. So, iahon ko. Ah! Ah!
Dapat may sako eh.
Ito. Ah! Actual ito guys sa panghuli. Oh. Ah! Ah! Tingnan nyo. <laughs>
Oh, malaki na pala. Malaki na nga.
Malaki ito.
Saan mo nga saan? Pupunta ko nga, karibia na ng balsa.
<laughs> Tutulungan daw ako na nasa kabila.
Punta ko nga.
Tutulungan tayo ng kuya dito. <laughs> Tuwa sila na makita may huli tayo. <laughs>
Iniisip din sa atin ba, bago ilagay ko sa niya.
Oo. Yan.
Ibuhos niyo din eh.
Ito ang kagandahan guys sa adventure. Hindi mo alam kung may mahuli ka. Hindi mo alam kung
Kaya nga, swertihan lang.
<laughs> swertihan, pero
Kaya nga, kita sa dito natin isip mo dito.
Okay lang yan, di mapuputol yan.
Ay, matibay pa ang tasima. May malaki nga.
Tiba yan.
Yan nga. Okay, dala tayo.
Ah, papakita natin sa camera. Ayan.
Camera action!
Ayan.
Aba! May apat to kilo!
<laughs> Nakita nyo guys. <laughs> Nakita ninyo. Ang laki. <laughs>
Yun! Oops, yun! Okay, akan lagyan mo. Akan lagyan mo.
Sige kuya, ay ano muna.
Laki! Yan. Ngayon, wala na wala. Ngayon, nasa natin yung dyan.
<laughs> one zero.
Ah.
Salamat kuya. Pangalan po ninyo?
Sige. Ah.
Pangalan po ninyo?
Randal.
Randal.
Uh,
Kayo nakita ko dyan ng isang araw eh.
uh, lagi ako na dito. Ah, yan, talo mo na lang dyan.
Oo.
Okay na yan. <laughs> Tali.
Boy, nasa bunganga lang pala.
Oo, oh, sa bunga lang. Ay, matibay naman ang bunga niya. Matibay naman niya. Naman hindi basta-basta na. Dadala.
Dati kasi, pagka ako nakakahuli kasi lagi sa atay ang sabit niyan eh.
Oo. Kung pala ang tasima pala naman yung malaki. Hindi na niya.
Tiba yan? Hindi mapuputol yan.
Dito na lang siya makan.
Yan. Saya, salamat kuya Randal.
Sige, okay.
<laughs> one zero. Nakakatatlong kawil pa lang tayo. Pero marami pang susunod.
May apat yan. Mga apat na kayo niya.
Marami ito.
Mga apat yan.
Salamat kuya.
Sige, sige, okay lang.
Guys, dito sa spot na ito, may wild duck. <laughs> At nandito rin yung ating kana. Tingnan natin kung may huli. Yun, lumipad na siya. Saan na? Walang huli. Wala. Wala, walang huli. Wala ring huli. Wala. Wala, teka lang. Saan ka na? Okay. Walang huli ito guys. Wala. Uh, so far guys, one out of nine. Nakasampu na tayo pero isa pa lang huli. Tatawid tayo doon. Andun ang mga kawil ko. Meron pa akong lima doon. May kana akong isa dito. Hanapin ko lang. Sa spot na ito. Ito. Wala rin huli. Walang huli ito. Isa pa lang. Sana meron. Parang hila. Ito.
Uy, wala. Wala rin huli. False alarm. Not bad. Nakaisa tayo ngayon at uh, salamat. Salamat sa Diyos. Hindi tayo na zero. Anyway, uh, ito yung first uh, igat hunting night natin ngayong buwan ng May. At remember guys, meron ba tayo natitirang apat na araw. So ito pa lang yung initial. So hopefully, uh, loobin. Sa susunod, meron pa tayong mga spot na paglalagyan dito. Hindi ko naman kasi lahat nilagyan agad eh. Unti-unti lang hanggang sa matapos natin. Hanggang sa fourth day. Guys, dito sa spot na to, ang ganda eh, dahil puro kangkungan. Yan. Diyan namamahay mga tilapia. At ito nga sa likod ko. Si Kuya yung tumulong sa akin kanina sa balsa. Yung tumulong sa akin kanina mag-ahon ng igat. Ayan yung kanyang balsa. Oh. Ito yung kanyang mga trap. Ang nahuli nila rito, mga hipon. Uh, minsan pumapasok din ng mga tilapia, karpa. Pag pumasok ito rito, hindi na makakawala. Eh. Ayan oh. Tingnan nyo, may traps. May butas. And then, pag nakapasok, hindi na sila makakalabas. Marami siya nito. Hanap buhay na rin ng uh, tao dito. Hanap buhay na rin. At pinagkukunan din ng pinagkakakitaan. At maraming salamat sa iyo, kuya. Shout out. Shout out sa iyo. Tinulungan niya ako mag-ahon kanina. Ang pinag-ahonan natin guys kanina, yun. Ang laking bato. Hirap na hirap akong kumapit dahil walang pagkakapitan at at the same time, iahon natin yung igat. Kaya buti na lang dyan si kuya, tinulungan tayo. Na-secure natin. So, sige. Ah, uh, tuloy muna tayo doon. Pandawin natin ulit yung natitira. May dalawa pa natitira doon. And then, that's it. Ah, uh, ito yung first night ng ating igat hunting para sa buwan ng May. Okay, let's go. Nakapagod lang dahil uh, pabalik-balik ako lumalangoy. Yung haba niya ng lalim. Habang languyin. Anyway, exciting pa rin. At uh, salamat dahil uh, hindi tayo na zero. Sa labing limang kawil natin, isa lang ang may huli. At karamihan doon guys. Karamihan sa aking kawil, may pain pa. Ito, patay na nga lang. Kaya lang, ibig sabihin hindi sila kumain. Hindi lahat lumabas. At since ano pa lang ng mga yan, first uh, night natin. Remember, may apat na gabi tayo. Apat hanggang lima. Susundan natin ito. At yung mga spot na hindi tayo nakahuli at may pain pa, yan ang uulitan natin. At salamat sa Diyos, hindi tayo na zero. Nakapagod lang dahil uh, panay ang panay ang tawid ko. At ayan guys, ang dami nanguhuli dito ng naghahakot sila ng mga buhangin, kakwari. Ito yung hanap buhay ng mga tao dito. At isa rin sa dahilan kung bakit medyo kakaunti ang ating nahuli kasi nabubulabog na sila.
Ang dami mga nangunguha dito, nakabalsa. Kinukuha nila sa ilalim ng, ng ilog yung mga buhangin. And then, itatambak doon sa gilid, hakutin naman ng truck para sa mga hardware. Pero anyway, salamat sa Diyos, hindi tayo na zero. So shoutout nga pala. Shoutout sa aking uh, <laughs> handmade knives. Galing sa galing kay Adamson Montojo. Ito. Dala-dala ko yan lagi. Yung aking hunting knife. Adamson Montojo, shoutout sa iyo. Sa A D B Knives Adventure. Ganda. Oh. Shoutout sa iyo. At kay Rhett. Shoutout sa iyo, Rhett. Ay, kapatid. Uwi na tayo. I-trophy tayo. <laughs> Isang approximately nasa limang kilo siguro ito. Salamat sa Diyos, tayo na zero. At sige, hanggang